Hi guys! Samahan niyo ako at pupunta ako dun sa pinsan ko. Gagala ako, guys. Galing kasi siya ng Maynila and gagala ako dahil wala lang, pabalik na yun eh. Kaya gagala ako sa kanila. Minsan lang kami magkita ng, and mabait na pinsan ko yun kaya tara, samahan niyo ako. Medyo mainit-init na, guys. Ito pala guys, yan yung lupang for sale. So, I'm planning na I'm gonna buy it. But, plano pa lang. <laughs> And there, ang dami ng ano. So, ito yung guys. Dito na ako, guys. Dito na ako sa kanila. And tingnan natin kung hindi siya gumala. Kasi pag gumala, uwi na lang din ako. Yee! Ayo! Naay tawo! So I'm here na, guys. <laughs> And andito nga yung pinsan ko, guys. Good morning! Hi! Huy, Bella! Nakita mo yung ano, dance move mo?
Lancer, lancer.
TikToker.
Yung TikTok mo, yung dance mo. Ang galing mo doon. <laughs> Sus! Okay, so mamaya na guys dahil makichika ako. Gagala ako, guys. Bye-bye!